Panginoong Hesus, lumalapit ako sa iyo sa oras na ito sapagkat alam kong ikaw ay iisa kahapon, ngayon, at magpakailanman. Ikaw na dumaan, na gumagawa ng mabuti, nagpapagaling sa lahat ng inaapi ng dyablo. Ikaw na hindi nagbago kailanman, na nananatiling siyang nahahabag sa mga nagduro, sa mga may sakit, sa mga nawalan na ng pag-asa na balang araw ay gagaling. Alam kong hindi ko kailangan ng maraming magagandang salita o mabulaklak na panalangin upang makalapit sa iyo. Alam kong naririnig mo ang pinakamalalim na hinaing ng aking puso, yaong hindi ko man lang mailagay sa mga salita. Ngayon ay inilalapit ko sa iyo ang aking sakit, ang aking karamdaman, ang aking katawan na pagod na sa pakikipaglaban sa bagay na nagnanakaw ng aking kapayapaan at kagalakang. Alam kong para sa iyo ay walang mahirap, walang karamdaman na masyadong malaki, walang kaso na ligaw o imposible. Jesus, naiisip ko ang lalaking iyon sa tangke ng Bethesda na nanatili roon ng tatlumpu at walong taon na naghihintay ng sinumang tutulong sa kanya. Ilang taon siyang gumising na may pag-asa at natulog na may pagkabigo. Ilang beses niyang nakita ang ibang tao na gumagaling habang siya ay nananatili roon, nakalimutan, walang lakas, walang sinumang nagmamalasakit sa kanyang sakit. Wala siyang mga kaibigan, walang pamilya na mag-aalaga sa kanya, walang sinumang nagsabing, hayaan mong dalhin kita, hayaan mong tulungan kita. Panginoon, alam kong maraming tao ngayon ang nakararamdam ng ganito. Mga taong lumalaban ng mag-isa sa mga sakit na walang nakakakita, na nagdadala ng mga pasakit na walang nakauunawa, na umiiyak ng patago dahil pagod na silang magsalita at wala nang gustong makinig. Ngunit alam ko, Jesus, na nakikita mo ang bawat isa, na alam mo ang bawat luha, na hindi mo kinalimutan ng sino man. Ang lalaking iyon ay naroon. Isa na namang araw na katulad ng lahat ng iba pa, na malamang ay hindi na umaasa pa ng anuman sa buhay, nang bigla kang dumaan doon. Hindi siya ang naghanap sa iyo, ikaw ang naghanap sa kanya. Hindi siya ang sumigaw upang humingi ng tulong. Ikaw ang nakakita sa kanyang pangangailangan. At ito ay pumupuno sa akin ng pag-asa ngayon, Jesus, dahil alam kong ikaw rin ay dumaraan dito ngayon. Hindi ka isang malayong Diyos na nananatili doon sa langit nang hindi nagmamalasakit sa nangyayari dito sa ibaba. Ikaw ay si Emmanuel, ang Diyos na kasama natin.
Diyos na bumababa kung nasaan tayo, na lumalapit sa mga may sakit, sa mga wasak, sa mga nawalan na ng pananampalataya na balang araw ay gagaling. Panginoon, dumaan ka rito ngayon, tumingin ka sa akin, tingnan mo ang aking kalagayan, alamin mo ang diagnosis na natanggap ko. Unawain mo ang takot na bumabalot sa aking puso kapag iniisip ko ang bukas. Panginoong Hesus, noong natagpuan mo ang lalaking iyon, hindi ka gumawa ng mahabang panalangin, hindi mo kailangan ng anumang ritual, hindi ka tumawag ng sino man upang gumawa ng kadena o vigil. Tumingin ka lamang sa kanya at sinabi, "Tumayo ka, buhatin mo ang iyong higaan at lumakad ka." Iyon ay ilang salita lamang, ngunit mga salitang puno ng kapangyarihan, mga salitang may autoridad sa bawat karamdaman, sa bawat sakit, sa bawat kahinaan, at ang tila imposible ay nangyari sa oras na iyon. Ang lalaking iyon na hindi nakalakad ng halos apat na pung taon ay biglang nakaramdam ng lakas sa kanyang mga binte, biglang tumayo, biglang gumaling ng lubusan. Hindi ito mahabang proseso, hindi ito unti-unti, ito ay agaran dahil kapag ikaw ay nagsasalita, Jesus, ang mga bagay ay nangyayari, ang kalikasan ay sumusunod, ang sakit ay kailangang umalis, ang katawan ay kailangang tumugon. Naniniwala ako rito ngayon, Panginoon. Naniniwala ako na sapat na ang isang salita mo at magbabago ang lahat sa aking buhay. Hindi ko kailangang maunawaan kung paano ito gumagana. Hindi ko kailangang malaman ang mga detalye ng himala. Kailangan ko lang maniwala na nasa iyo ang lahat ng kapangyarihan at ikaw ay nagmamalasakit sa akin. Ilang beses ipinakita ng Biblia ang mga taong gumagaling sa pamamagitan ng isang simpleng salita mo. Ang lingkod ng centurion ay nasa bahay, nasa bingit ng kamatayan, at hindi mo na kinailangang pumunta roon. Sinabi ng centurion, hindi mo na kailangang pumunta, magsalita ka lamang at gagaling ang aking lingkod. At iyon mismo ang nangyari. Sa oras ding iyon, sa malayo, ang lingkod ay gumaling dahil ikaw ay nagsalita. Panginoon, kailangan kong magsalita ka sa aking buhay ngayon, sa aking katawan ngayon, sa sakit na ito na nagpapahirap sa akin ngayon. Jesus, alam kong hindi ako karapat-dapat sa anuman. Alam kong nagkasala ako, na nabigo ako, na madalas akong lumayo sa iyo, na hindi ako namuhay ayon sa nararapat. Ngunit alam ko rin na ang iyong biyaya ay higit na dakila kaysa sa lahat ng aking mga pagkakamali.
Na ang iyong awa ay nababago tuwing umaga, na hindi ka naparito para sa mga matuwid, kundi para sa mga makasalanan. Hindi ka naparito para sa malulusog, kundi para sa mga may sakit. Sinabi mo na hindi ang mga nasa mabuting kalagayan ang nangangailangan ng manggagamot, kundi ang mga may sakit. At ako ay may sakit, Panginoon, hindi lamang sa katawan, kundi madalas din sa kaluluwa, sa puso, sa emosyon. May mga sugat na higit pa sa pisikal. May mga sakit na hindi naaabot ng gamot. May mga hapis na hindi kayang gamutin ng mga doktor. Ngunit alam kong ikaw ay nagpapagaling ng lubusan, na ang iyong pagpapagaling ay hindi lamang sa katawan, kundi sa lahat ng bagay na wasak sa loob ko. Panginoon, ilang beses ko nang sinubukang lutasin ito ng mag-isa. Ilang doktor ang aking pinuntahan, ilang paggamot ang aking ginawa, ilang gamot ang aking ininom, kung gaano kalaking pera ang aking ginastos sa paghahabol sa lunas. At hindi ko sinasabing hindi mahalaga ang mga doktor. Alam kong sila ay iyong mga instrumento na ikaw ay kumikilos din sa pamamagitan nila. Ngunit alam kong may mga sitwasyon kung saan ang medisina ay umaabot sa limitasyon, kung saan sinasabi ng mga doktor na wala nang magagawa, kung saan ang mga pagsusuri ay nagpapakita ng isang matigas at nakakatakot na katotohanan. Sa mga sandaling ito, kailangan kong alalahanin na wala kang limitasyon, na walang imposible para sa iyo, na ang bagay na walang lunas para sa mga tao ay ganap na nalulunasan para sa iyo. Ikaw ang Diyos na nagpapagaling, ang Diyos na nagpapanumbalik, ang Diyos na nagbabalik ng kalusugan at kagalakang mabuhay. Jesus, naiisip ko ang lahat ng taong iyon na naghanap sa iyo sa mga ebanghelyo, mga taong may lahat ng uri ng sakit, na nagdurusa sa lahat ng uri ng karamdaman. May bulag na hindi nakakakita mula ng ipanganak, may paralitiko na hindi na nakalakad ng ilang taon, may ketongin na ibinukod sa lipunan dahil sa kanyang sakit, may babaeng dinudugo na inubos ang lahat ng mayroon siya sa mga doktor at hindi bumuti. At ang lahat ng taong ito, talagang lahat ng lumapit sa iyo ng may pananampalataya ay gumaling. Walang umalis na katulad ng kanilang pagdating. Walang nakarinig ng hindi mula sa iyo. Lahat ay nakaranas ng iyong kapangyarihang nagbabago. Lahat ay nakakita na talagang sapat na ang isang salita mo upang magbago ang Panginoon. Nais kong maging isa sa mga taong ito ngayon. Isa pa na makararanas ng iyong kapangyarihan. Isa pa na magpapatotoo na ikaw ay patuloy na gumagawa. Hindi ko alam mo ito, Jesus. Ngunit alam, hindi ko alam kung ngayon, bukas, o sa ibang panahon.
Ngunit alam kong nagsimula ka nang kumilos sa aking buhay mula sa sandaling ako ay tumawag sa iyo. Alam kong ang bawat salita ng panalanging ito ay umaabot sa iyong mga tainga, na ang bawat luhang pumapatak mula sa aking mukha ay tinitipon mo, na ang bawat buntong hininga ng sakit at pag-asa ay naririnig sa langit. Hindi ka bingi sa mga pagsamo ng iyong mga anak. Hindi mo binabalewala ang daing ng mga naghahanap sa iyo ng may tapat na puso. Hindi mo ipinipikit ang iyong mga mata sa pagdurusa ng mga naglalagay ng kanilang buong tiwala sa iyo. Panginoon, pinipili kong magtiwala ngayon, kahit na ang lahat sa aking paligid ay nagsasabing wala ng paraan. Kahit na ang mga pangyayari ay sumisigaw na ito na ang katapusan, kahit na sinusubukan akong paralisahin ng takot. Panginoong Hesus, nais kong ipahayag ngayon na ang iyong pangalan ay makapangyarihan, na sa pangalan ni Jesus ang bawat sakit ay kailangang yumukod, ang bawat tuhod ay kailangang lumuhod, ang bawat karamdaman ay kailangang umatras. Walang pangalang higit na dakila kaysa sa iyo. Walang kapangyarihang higit sa iyo. Walang autoridad na maikukumpara sa iyo. Kapag ikaw ay nagsasalita, ang hangin ay sumusunod, ang dagat ay kumakalma, ang mga demonyo ay tumatakas, ang mga patay ay muling nabubuhay, ang mga may sakit ay gumagaling. Ang iyong salita ay hindi bumabalik ng walang saysay. Tinutupad nito ang kung saan mo ito ipinadala. Isinasakatuparan nito ang layunin na iyong itinakda. Kaya hinihiling ko ngayon, magsalita ka, Panginoon, sa aking buhay, sa aking katawan, sa sitwasyong ito na tila walang solusyon. Magsalita ka at nawa ang bawat may sakit na selyula ay mabago, na ang bawat apektadong organo ay maibalik, na ang bawat sistema ng aking katawan ay bumalik sa perpektong paggana. Jesus, alam kong madalas ang sakit ay may kasamang pagsisisi, mga tanong na walang sagot, mga bakit na umaalingawngaw sa aming isipan. Bakit ako? Bakit ngayon? Ano ang ginawa ko upang marapat ito? Panginoon, wala akong sagot sa lahat. Ngunit alam kong mayroon kang layunin, kahit sa bagay na hindi ko nauunawaan. Alam kong may mga bagay na sa langit ko lang mauunawaan, na may mga misteryo na hindi maabot ng aking limitadong isipan. Ngunit alam ko rin na kaya mong baguhin, kahit ang sakit ay maging pagpapala, na kaya mong gamitin kahit ang karamdaman upang ilapit ako ng higit sa iyo, upang turuan akong dumepende ng higit sa iyo, upang ipakita sa akin na kung wala ka ako ay wala at walang magagawa. Panginoon, kung mayroon akong kailangang matutunan dito, Turuan mo ako. Kung mayroon sa akin na kailangang magbago, baguhin mo ako. Ngunit pakiusap, huwag mo akong iwan sa kondisyong ito. Huwag mong pahintulutan na ang sakit ang magkaroon ng huling salita sa aking kwento. Panginoon, nais kong alalahanin ngayon na binayaran mo na ang halaga para sa aking paggaling doon sa krus. Sinasabi ng Biblia na sa pamamagitan ng iyong mga sugat kami ay gumaling, na dinala mo sa iyong sarili ang aming mga karamdaman at ang aming mga pasakit. Hindi mo kailangang magdusa, ikaw ay walang kasalanan, walang bahid, walang depekto. Ngunit pinili mong pasanin sa iyong mga balikat ang lahat ng nagpapahirap sa amin, lahat ng nagdudulot sa amin ng sakit, lahat ng nagnanakaw ng aming kapayapaan. Ang mga hagupit na sumugat sa iyong likod ay upang magkaroon ako ng kalusugan. Ang mga pako na bumaon sa iyong mga kamay at iyong mga paa ay upang palayain ako mula sa bawat sumpa. Ang koronang tinik na sumugat sa iyong ulo ay upang magkaroon ako ng buhay na masagana. Panginoon, inaangkin ko ngayon ang iyong nakamit para sa akin sa krus. Tinatanggap ko sa pamamagitan ng pananampalataya ang paggaling na magagamit na, ang tagumpay na garantisado na, ang kalayaan na naisakatuparan na. Jesus, naiisip ko ang babaeng iyon na may agos ng dugo sa loob ng labindalawang taon. Ginastos niya ang lahat ng mayroon siya sa mga doktor at sa halip na bumuti, lumala pa. Siya ay mahina, siya ay pagod, siya ay walang pag-asa. Ngunit nang marinig niya ang tungkol sa iyo, may sumiklab sa loob niya. Isang kislap ng pananampalataya, maliit, ngunit makapangyarihan. Sinabi niya, kung mahahawakan ko lamang ang kanyang damit, ako ay gagaling. At siya ay gumapang sa gitna ng karamihan, nilabanan ang kahinaan ng katawan, tinalo ang takot na itakwil, at iniunat ang kamay upang hawakan. At nang hawakan kanya, sa oras ding iyon ang agos ng dugo ay tumigil. Sa oras ding iyon naramdaman niya sa kanyang katawan na siya ay magaling na. At ikaw, Jesus, ay hindi nagalit sa kanya. Hindi siya sinaway dahil sa paghawak sa iyo. Sa halip, sinabi mo, "Anak, ang iyong pananampalataya ay nagligtas sa iyo. Humayo ka sa kapayapaan." Panginoon, nais kong magkaroon ng ganitong pananampalataya ngayon. Nais kitang hawakan ngayon sa pamamagitan ng pananampalataya, kahit na hindi kita nakikita gamit ang aking pisikal na mga mata. Alam kong naririto ka at maaabot ko ang iyong kapangyarihan sa pamamagitan ng pananampalataya. Panginoong Hesus, ipinapanalangin ko rin ang lahat ng taong nananalangin kasama ko ngayon, na dumaraan sa mga sitwasyong katulad ng sa akin, na lumalaban sa mga sakit, sa mahihirap na diagnosis, sa mga sakit na tila walang katapusan. Na sa sandaling ito ay mahawakan mo ang bawat isa sa espesyal na paraan.
Na ang bawat tao ay makaramdam ng iyong presensya sa totoo at makapangyarihang paraan, na ang bawat puso ay mapuno ng pag-asa at pananampalataya. Panginoon, hindi mahalaga kung ano ang sakit. Hindi mahalaga kung gaano nakatagal ito umiiral. Hindi mahalaga kung ano ang sinabi ng mga doktor. Kaya mong magpagaling ngayon mismo. Kaya mong gawin ang imposible sa paningin ng tao. Kaya mong sorpresahin. Kaya mong ibalik ang kalusugan. Kaya mong ibalik ang kagalakang mabuhay. Naniniwala ako rito, Panginoon, at ipinapahayag ko na ngayon ay araw ng himala. Ngayon ay araw ng paggaling. Ngayon ay araw ng tagumpay. Kaya hinihiling ko sa iyo, Panginoong Hesus, magsalita ka, magsalita ka tungkol sa akin, sa aking pamilya, sa lahat ng nangangailangan ng iyong hap. Nawa ang iyong salita ng kapangyarihan ay mapakawalan sa sandaling ito, na ang iyong pagpapahid na nagpapagaling ay bumaba sa bawat may sakit na katawan, na ang iyong banal na espiritu ay magdala ng pagbabago, pagpapanumbalik at ganap na paggaling. Tinatanggihan ko ang lahat ng negatibong salita na sinabi sa aking buhay, lahat ng diagnosis na nagdala ng takot at kawalan ng pag, lahat ng hatol ng kamatayan na sinubukan ng kaaway na pinipili kong maniwala sa iyong salita na nagsasabing, ikaw ay naparito upang kami ay magkaroon ng buhay at buhay na masagana. Pinipili kong maniwala na walang sandatang ginawa laban sa akin ang magtatagumpay. Pinipili kong maniwala na ikaw ang Diyos na nagpapagaling sa akin at tinatanggap ko ngayon sa pamamagitan ng pananampalataya ang aking paggaling sa pangalan ni Jesus. Kapatid, kung ang panalangin ito ay umantig sa iyong puso, kung kailangan mo rin ng himala ng paggaling, nais kong hilingin sa iyo ang isang mahalagang bagay. Pindutin ang like button ngayon mismo bilang isang gawa ng pananampalataya. Makatutulong ito upang mas maraming tao ang maabot. Ibahagi ang video na ito sa taong may sakit, sa kaibigang iyon na lumalaban sa isang karamdaman, sa kapamilyang iyon na nawalan ng pag-asa. Maaaring ikaw ang instrumento ng Diyos upang magdala ng pag-asa sa isang tao ngayon. At manatili ka rito sa channel dahil marami pang gagawin ang Diyos sa iyong buhay. Isulat dito sa mga komento ang iyong pangalan upang maipanalangin kita ng partikular. Nais kong dalhin ang iyong pangalan sa harap ng Diyos sa panalangin. At kung gumawa na ang Diyos ng himala sa iyong buhay, sabihin mo rito sa mga komento, ibigay mo ang iyong patotoo dahil ito ay magpapatibay sa pananampalataya ng ibang tao. Kailangan natin ang isa't isa. Kailangan nating ibahagi ang ginawa ng Diyos. Dahil kapag nagpapatotoo ka, Pinatitibay mo ang iba at niluluwalhati ang Diyos. Kaya huwag kang umalis dito nang hindi iniiwan ang iyong pangalan, ang iyong kahilingan sa panalangin, o ang iyong patotoo. Pagpalain ka ng Diyos ng lubos, ng